So guys, silipin natin yung tanim natin na talong guys. Saka gamit natin yung bagong bili ko na tripod guys. So ayan na, gamit na natin guys. So silipin natin yung tanim ko na talong guys. <clears throat> Saka napakainit guys. <laughs> Ayun na guys, pwede ito habaan guys ng konti. Ayan. Napakataas guys, oh. Silipin natin guys kung ano, kasi kagabi umulan kagabi guys. So silipin natin kung basa ba. Yun, napakataas. Yan guys yung taniman natin. So may mga tanim naman yan guys. Yan. May mga tanim yan dyan guys. Hanggang doon yan guys, kaso lang hindi pa tapos kasi laging naulan dito. Yan. Ayan na mga tanim natin. Ayan. Malaki-laki na guys, kunti. Saka sa sunod na linggo, ibang ano na naman natin, ibang fertilizer na naman ang gagamitin natin guys. Ayan. Ayan na guys, oh. Diba, ang tataba nila guys. Saka yung dito guys, yung, ayan, nabuhay na siya guys. Ayan. Yung tinanim natin ulit na naputol. So ayan. Ayan. Yan yung taniman natin guys. Yan. Hanggang doon yan guys. Yan, hanggang doon. Ayan. Ayan. Lilinisan natin konti para hindi sila ma-stress. Ayan. Ayan. Diba guys, ang bilis lumaki nung nilagyan natin ng fertilizer.
Ayan. Ito naman guys, nakasurvive na siya. Yan, may dahon na. Yan. Yan, at saka dito guys may pahingahan. Ayan. <laughs> Kung gusto kang magpahinga dito guys, pwede naman. Yan. So, ayan, ganito oh. Yan. Marami pang ano dito guys, marami pang itanim natin. May kalabasa din tayo doon guys. So guys, ito na yung kalabasa natin guys. Ayan siya. Meron pa dito guys. Ayan. Ayan. Saka ito. May nagkanas-kanas sa ibabaw guys. Naalagi. Oh guys. Kala ko ahas. Buhay guys. Ang nabuhay guys ay bali 5 piraso lang. Kasi dapat 6 yon. Eh kaso lang hindi nasibo lahat. O, kaya ang nabuhay ay lilima. Bali 6 yun sila. Saka yung nilagay kong ano tagdadalawa. Eh yung isa hindi nabuhay. Kaya 5 lang sila. So uwi na tayo guys. Babalik tayo mamayang gabi siguro. Kasi tuwing gabi ko sinisilip to guys. Kasi meron kasi mga snail. Hindi maiwasan yun na kakain sa ating mga tanim guys. <clears throat> So ayan. Napakainit guys. Napakainit talaga dito. Yan. Na dapat pala slow lang yung paggalaw mo dito guys. <laughs> Ano. Yan. So yan. Ito yung lugar namin dito guys. Yan. Kakaunti lang yung bahay dito guys. Yan lang. Tsaka dun sa baba. Yan yung view, ang view ng ating garden dun guys. Oh. So hanggang dito na lang guys.